Dito kayo lahat eh.
Ganitong, ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao oh. Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that's precisely the point that I'm
Attorney, you will be removed from here.
Pang ano lang, ano lang naman
saying. That's
Attorney, you will be
yan.
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong, please, please lang, bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from
Bawal
Bawal
here.
hawakan.
hawakan!
Bawal hawakan. Huwag
Sir,
Attorney, you will be removed from here.
tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
the right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong
Wala na kayong
Please, attorney, huwag na tayong
humawak.
pakialam sa karapatan.
Huwag kayong, huwag mo anuhin yung lawyer.
Kasi nga, nag-uusap
wag na tayong
Huwag mo anuhin yung lawyer.
pa kami. Nag-uusap pa kami.
Bawal.
wag na tayong maganyan ng attorney.
Nag-uusap pa kami.
Kanina pa eh.
Huwag mo hawakan yung lawyer. Huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung TV.
Hawakan. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo akong ipitin.
Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
Huwag tayo.
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Sir, nag-uusap pa kami.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi, hindi.
Tangina mo!
Hindi, hindi. Hindi, sandali lang, sandali lang.
Kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
Alisin niyo.
Alam nyo ba?
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Tore, anong kasalanan ko?
Anong kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Huwag mo hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Kiti, kiti! Kiti!
No, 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 wag.
Kiti!
Huwag yung sakyan.
Akin na yung anak ko. Akin na yan. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Akin na. Halika, halika dito na. Halika dito na.
Matanda na ito.
Akin na yung anak ko.
Matanda na ito.
Don't do it personal.
Don't touch me. Akin na, nak. Akin na, nak. Nak, halika na.
Don't do it personal.
Separate. Ano mo?
Separated na, separated na.
Halika na, halika na.
Separated na, huwag na. Romy!
Galing na sa kanya mismo.
Puro tayo sa gobyerno.
Peace, peace, peace.
Sandali lang, sandali lang.
Peace.
Sandali lang, sandali lang.
Parang mangyayari singga eh.
Sandali lang, may gustong sabihin.
Wag
Nak, halika na.
May gustong sabihin.
Nak, halika na.
Hindi, sandali lang. Sandali lang. Hindi, sandali lang.
Ayaw lagi kapil. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng gusto.
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo! Ito yung gawin niyo sa kanya!
Wag, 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 wag.
Tapos ng lahat ng ginawa niya!
Ay, pagsamahin niyo ina.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niyo!
Anak ko! Balik niyo ang anak ko.
Sandali lang, sandali lang.
Balik niyo ang anak ko.
We're trying to make this as fair and
Hindi naman kasama yun eh.
may sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo! Ito yung gawin niyo sa hindi makalakad!
May sinabi, oh, may sinabi na eh.
Ito yung gawin niyo sa presidente niyo!
Hindi, patahimikan mo na.
Personal yan eh.
Maximum tolerance. Nandiyan sa presidente, nakulong na. Maximum tolerance na kayo, ha? Huwag nyo na ano yan, ha? Ma'am, ma'am, kalma na, ma'am.
Kasama nga ako.
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yang mga ganon na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Ma'am, kalma na, ma'am, ma'am, ma'am. Kalma, wala ka nang magagawa. Dito na lang sa issue.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganon ang pamilya ninyo.
Tama na, tama na. Tama, isolated na. Isolated na. Isolated.